Ako na lalapit at mananadya. Oh, yeah. Ako na lalapit, ako na tumananadya. At halata sa mga mata mo nagbabadya na hindi na pati alam gagawin. Natago sa likod na salamin.
Pre, ano oras practice natin?
Hindi ko alam pre, baka hindi nga matuloy. Mabuti pa tapusin na lang muna natin ito, tas training tayo.
Nanadya. At kahit anong awit ko, walang nagagawa.
Pre, try mo silang ayain mag-ensayo, baka sakaling sumama sila sa atin.
Sige, sige, sige.
Ulit pa ba
Boy! Boy!
Oh!
Train, sakay tayo!
Di na!
Ikaw na, ikaw na lang, di na namin kailangan yan.
Chichill kami dito eh.
Sarap ng kanta namin eh. Bubulabog ka man.
Pre, sinubukan ko sila ayain na mag-ensayo, pero akala na nila malakas na sila. Gusto ko lang naman na balang araw may marating tayo sa pagbabasketball.
Hayaan mo na sila pre, andito naman ako eh. Sasamahan kita sa paglakas.
Salamat pre, nandiyan ka para sa akin. Pangako pre, lalakas tayong dalawa.
Ako na tumananadya. At halata sa mga mata mo nagbabadya na hindi na pati alam gagawin. Natago sa likod na salamin. Kahit klaro naman lahat, hirap ka na tanggapin. Dahan-dahan yan na at huwag mo mamadaliin. Ako na lalapit, ako na tumananadya. At kahit anong awit ko, walang nagagawa. Ilang awit pa ba ang aawitin? O giliw ko, oh, ah. Ilang ulit pa ba ang uulitin? O giliw ko, oh. At parang di mo nakikita kung saan papatungo lahat ng mga buko, huwag kang manhid. Ilang awit pa bago ako makinig? Ilang kalapit pa bago mo linig? Ilan na ba lumapit bago pa ako dumating? Ilan ang sasaway sa akin at di ko susundin? Kung mali makasama ka, ako na makasalanan. Pag-ibig mo sa'kin ang hindi ko pababayaan. Kahit minsan lang mapagbibigyan.
May tubig ka ba yan, pre?
Ilan, ilang awit pa ba ang awitin? O giliw ko, oh, ah.
Tatapon nga ako dyan, pre.
Ilang ulit pa ba ang ulitin? O giliw ko, oh. Ilang awit pa ba ang awitin? O giliw ko, oh, ah. Ilang ulit pa ba ang ulitin? O giliw ko.
Nakapagod naman ngayon, pre. Ikaw ba, pre?
Oo, pre. Pagod na pagod ako sobra.
Ano, pre? Tara ba, uwi na tayo kasi ako, pre, gusto ko nang umuwi eh. Papagod na ako eh. Dami, sobrang dami ng ginawa eh. Nakapagod eh. Ikaw ba, pre?
Okay, tara. Hindi na tayo.
Pre, tara na. Para makapagpahinga na rin tayo.
Tara.
Tara.
Oo, nalalapit sa mananadya. Oh, yeah. Ako nalalapit. Oo, nalalapit sa mananadya. Oh, yeah. Ako nalalapit, ako na itong mananadya. At halata sa mga mata mong nagbabadya.